Picture naman ko nimo.
So hello hello guys. So after nato sa Jollibee ana nga nakikaon mi kadiyot kay nang libre si Jollibee.
Ay, di ulaw pud sa tuo.
So mao to siya guys, naabot ko ng signage Maasin nila. So diri nga part sa ilang likod, nay nice kay nga view guys. Tara tara, kuyugi ko ninyo diha nga part guys. Oh. Dan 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 tadan tada. Nice king isda nila guys ay. Grabe mga tambok kayo guys. Lami is pananaw ba.
Ay, fishing itlog din niyo. So kung inindot nila tanaw rin na nagudno kay way mangawat diri ano. Woy. Na siguro sikyo diri. Nakuan kay kamahan amin. Oy, kagabi eh. Inihap man siguro.
So diri nga part guys no kay naigno jud ko guys oh. Tanawa. Tama murag first time nimo makaabot diha ba makita kag daghan kay isda.
So hi guys. Naabot mi Maasin. Kay para lang mokuha sa NSO. So, since naa naman sa diri, enjoy nato ang time. Kay nice kay mga isda. Oh my God. Look at that. So big, big fishy, fishy. Yo, nag-kiss sila. Kinsa? So, diri nga part guys, kay ang ilahang simbahan sa Maasin. Nya here is I don't know unsa ni tawag nila diri. Ato ka picture. Nice kay lang simbahan guys. Siguro guys, last ko nakaari kay murag utso pa man siguro akong edad or city. Grade 1 pa ko ato mga panahon na niya. Karon pila na edad nako? 24. Pero ya bagong gyud kay utok guys.
So diri nga part guys no kay naabot man ning lugar diri na nga white. So limpyo kayo siya, nice kay as in di ko ka explain guys. Basta nindot jud kayo nganha guys. So syempre kay na naman ta diha, nag-take time sa ko magpa-selfie eh, nagpa-picture sa ko sa akong photographer.
Lain na pod.
Di pud pwede nga dili kay sayang atong pag-anha guys.
Layo man.
Tagsa ra ni ta kay kuno saan pa ta kabalik diri ah.
Lain.
So mo nag grab the opportunity. So syempre guys, hapit pud ta sa simbahan no, nisud jud ko og mag-ampo diha kadiyot. Nagpasalamat, nangayog pasaylo, ug nangayo sa akong gustong pangayoon sa Ginoo guys. So mao ra to siya guys no. Thank you for watching. See you on my next video nga ma-upload diri sa akoang YouTube since first time na ako nagsugod guys. Please support me. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy.